Tanong ko sa inyo, meron ba kayong mga produktong Pilipino na ginagamit nyo araw-araw?
Oo.
Ako madami.
Ikaw, magbigay ng example.
Mga t-shirt. Yes, dami.
T-shirt, okay.
Halos lahat ng t-shirt ko local brands.
Galing saan? Local brands.
Ang dami. High Minds, andyan yung DBTK, andyan yung Gracia, andyan yung sarili kong damit, Toyowear, Hypebeat.
Oh.
Sobrang dami.
Okay.
There are more than 1,000 brands in the Philippines, local shirt brands, actually. Makikita mo yan sa Shopee, sa TikTok.
Saan mo nahanap? Shopee.
Shopee, TikTok, andun lahat. Lazada. Search mo lang local brands.
Oo, dating encourage natin.
Sobrang dami.
O kayo, Alex?
Ako, bench na shirt.
Underwear.
Oh, sige.
Ako, gawa to ng local designer, si Chat Khan.
Oh, yun. Oh, galing ni ma'am.
Ah. Local designer.
Ang shirt ngayon kasi nasa 750 to 900 local brand shirts.
Same quality.
Na magaganda yung mga sikat.
Oo.
Ah.
Yung mga nasa mall.
Hindi, kahit wala sa mall.
Mm.
750 to 9. Ako yung shirt ko, binibenta ko yung t-shirt ko na Toyowear, 800.
Mm. Mm.
And lagi sold out.
Alam mo, hindi natin iniisip is, kunyari, 700, di ba?
Oh.
Ang iniisip natin kaagad, ay, ang mahal. Pero hindi mo iniisip sino gumagawa niyan. Safe ba yung working area nila?
Mm.
Binibigyan ba sila ng tamang salary? That's also supporting local.
Mm.